Magandang tanghali po mga FarmVin. Andito na po tayo sa kubo. Tayo po karating lang galing sa bayan at tayo po ay bumili ng pins po tsaka itong McDo po. Yan oh. Yan. At maraming salamat po kay Tito Manny sa pamakdo po. Yan.
Ah, kay Tita Eva.
Tsaka po kay Tita Eva, salamat po.
Iba pala.
Tapos ito po ang pagkain natin, ice cream po, yan oh.
May pa-ice cream.
Ito po ay galing kay inay po, itong ubi. Salamat po kay inay.
Ang sarap.
Isda po, prito. Kanin po, pananghalian po natin dito sa kubo. Bunso! Yan. Si ate. Ah, mami.
Hello po.
Yan. Kuya.
Ako po natutoy at sasandukan dali.
Kuya.
Hello po.
Yan, ate.
Hello po.
Kain po mga FarmVin.
Walang
Dini po, salo-salo po tayo. Oh.
Paabot nga isang plato, Daddy.
Oo.
Susubukan ko si Bunso.
Isda po. Harap. Tama-tama po yung tinanim kahapon.
Mamaya
Hanggang ngayon po inaulan pa rin.
matanim uli kami.
Mamaya po siguro pagkakain tatanim po ulit tayo.
Dapat pa itong malalaki. Yung talong nga, Daddy, tanim natin.
Bali na dito po ay tatlong tray pa po na sili.
Yan.
Mga ka-FarmVin, tayo ay magbanat ng buto para sa pamilya at para sa kinabukasan natin to. Oh.
Salamat po sa paano niya, Ma'am Yula, sa pasukulay.
Mga ka-FarmVin, magsumikap tayo ng todo para sa pangarap at para
Ah, may pa-chocolate si Teacher Yola? Wow.
Nasa balitan ate.
sa magandang buhay
Ay, nasaan na yung
Kuya.
natin to.
pambigay mo sa amin ni Daddy?
Kuya. Ay, ito, dikit
Hoy, pakita mo yung pambigay ni Daddy.
Baka matapos.
Di naman kailangan ang lahat ng
Ay, ay bigay ni Bunso, nasa likod mo, ayan.
Baba.
kayamanan, basta't
Yan.
Oh, tigisa daw tayo dyan.
malusog, masigla at masaya,
May bigay daw po si Bunso.
Tigisa daw kami niyan.
sama-sama tara na,
Thank you, Bunso.
Ako nasa tindahan pambili ng
halika na,
Thank you, Bunso.
sumama ka na at magsaya.
Kiss mo na, Mami. Thank you.
Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya
Ang ganda. Ikaw ang gawa nun?
Ubi po, oh, yung ano.
May pa-chocolate si teacher?
Ito po ay yung natural na ubi.
Dapat kayo ang magbibigay kay teacher ng chocolate.
Ano may? Ito yung ubi, totoo po ito. Hindi yung ano.
Sumama ka na at magsaya.
Alin gusto mo ah? Yung hukay po sa ano po, mangga po ata.
Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan
Ay, hindi. Nasa timba. Ayan.
Halaya ba ito? Halaya.
natin si
Yun yung tinanim ni Inay ba sa putol na gano'n? Oh, nawala na yun.
Dito sa FarmVin.
Ubi.
Ay,
Mga ka-FarmVin,
Ayos po.
chicken.
lumaban tayo sa hamon ng buhay. Balang araw.
Nawa'y makakamit rin natin ang tunay na tagumpay.
Nagsilaw pa? Nagsilaw. Ayun na. Nag-ulan na ang hilaw.
Ay,
Nag-ulan na ang hilaw.
mga ka-FarmVin,
Ba't kayo nagpaulan? Basang-basa ang
kapit bisig at hawak kamay.
Magandang hapon po mga FarmVin. Andito na po tayo sa ating taniman. Bali, dito po tayo ngayon sa ating pagtatanim po. At kaninang umaga po ay pumunta po tayo sa bayan at bumili po tayo ng pakain po sa ating inahin po na baboy. At ngayon po ay magtatanim po ulit tayo ng sili po. Bali, hindi na po nalanta yung ating tanim. Yan yung mga sili. Tsaka po yung pipino. Basang-basa pa po ay. Yan oh. Yan, may tubig pa nga po yung ating kanal oh. Ayos po. Yan, laking bagay po nung ano, pagkaulan ay. Wala pong lanta. Tamang-tama po ngayon ay magtatanim po ulit tayo. Din sa pangwalong plat po natin. Harap po yung dala natin. Oh, yan. Na doon po ay ano, marami pa. Yan, bali ang ating tataniman po ngayon yan. Oh. Tatlong plat po na may butas, tapos yun. Ayusin pa natin. Pagpapatuloy na po natin ari. Sayang po ang ano, panahon ay. Ay naulan-ulan nga po. Yan. Dito po ulit tayo. Yan, tuloy-tuloy po ulit tayo. Nang mapuno na po ari. Aha. Dalawa po yung ibang ano, pagkakapula ni mami. Ay sayang naman po kung puputulin natin. Buhay na po ay. Babayaan na po natin dalawa yung iba. Yan. Ulan init pong panahon din eh. Kaya sabi ko eh, pagkakataon na po ito. Magtanim na uli. Baka po sa isang araw ay ano na, uminit uli, eh di po ay buhay na. Kumbaga po ay nakasibol na ang ugat nito. Iba-iba na po. Hindi masyado malalanta. Kaya na umaga po ay maagap din ako din ay. Tinignan ko nga po aray. Ay ayos naman po.
Yan, at dumating po si Mami. May, magandang hapon na.
Gandang hapon po.
Bali, ito na po yung ating ano, huling plat po na may latag po na plastic yan. Oh.
Hindi manalanta pala ano.
Napuno na po natin yan. Oh. May. Ay, hindi. Yan.
Ang galing. Timing na timing.
At tayo po ay, ito na lang po ating tataniman po. Ilang piraso na? 6 na lang po. Pagkatapos po nito, ay mag-spray po tayo. Na ito po. Nang para sa amag po.
Piliin mo naman na yung malaki-laki.
Ito maganda oh. Babad ay, yan oh. Ito po. Naambo na naman. Yan, ganito po ang gawa natin. Ba, ay, buksan.
Nasaan ang ano? Kala ko may dala ka. Wala. Ay, ayun.
Na ano?
Yung hinalo mo.
Ay, na, ano? Layo.
Sa ibabaw ko na niyan dumakot.
Ito po yung iwas sa ano, init. Ito na lang po mga kapambin. Oh. Yeah. Yari na naman po.
Pupunla na ako ng talong naman.
Talong naman po ang ating kasunod na project. Hindi pa nga ito tapos pala.
Hmm?
Hindi pa tapos. Magpa-project na ulit ng bago. May taniman pa tayo sa kabilang ilog.
Hindi. Ihahanda na.
Ay, sa bagay, isang buwan po yun.
Ihahandang punla. Matagal din naman eh.
Isang buwan. Yan, ayos na po ito. Okay po. At ngayon naman mga kaparmbin ay ma-spray po tayo ng para sa amag po. Din. Kakasunod din po. Hindi na po natin ito didiligin. Gawa ng basa na po yan. Bukas na lang po natin didiligin kapag ka hindi umulan katulad mamaya. Para hindi amagin.
Ano naman, nasisiritan na rin kabila.
Ha?
Mga sabuyan.
Oo. Mga kasingaw po ito magdamag ay ito. Yung pala naitim yung ano mo, yung kulay brown na lagyan natin. Naitim mo.
Ay, di maganda pala yun na lang ang ihalo natin sa lupa.
Oo, organic nga yan.
Kaysa umorder tayong vermicast.
Mahal na shipping kaya. Kalahati. Ay, ano, mahigit pa.
Ha?
Ang shipping ay mahigit pa dun sa halaga ng vermicast.
Alin?
Yung shipping. Ay di.
Magkano bang organic?
Ha? Yun na lang ihalo natin yung nandun. Tapos lagyan natin ng kulay itim na ano.
Maganda yung lupa nga ano?
Alin?
Pataba.
Eh, yung ganun nga. Lupang yun, oh. Hahaluan. Ay, ikaw. Desisyon mo kung bibili o ano. Kung anong sabihin mo, edi siya kung anong gusto mo, edi siya kung gagawin.
Ha?
Ano yun, alundag-lundag?
Awa, mga ano? Gagamba.
Bakit? Ay! Dapat sa palay sila pumupunta.
Gagamba.
Galing nga siguro yan dun, ano?
Yan, umitim na. Ano, nabasa pala yun, oh, yung brown.
Naitim? Yan. Bus po, isang tangke.
Ito po.
Tapos po ng, ano yun, spray ng sa amag.
Doon pa isa pa, may.
Isa pa.
Doon. Kukuha lang po ako ng ano, tubig.
Matuluan mo yan.
Hindi. Mamaya po ulit. Padalawa natin. Are po pala ano? 12 piraso may na kamahan. Nasa 30 mahigit ang isa. Pag palagi na 30. Ang 10 ay 300.
Tapos,
360 na ano. Ito po palang tanim natin ay mga 360 na po. Mahigit po ito. Kulang-kulang 400 puno na po yan. Ayan. Oh. Pag yan nagkaigi po yan, dami na yan. Bali ang estimate ko po nito ay ano ay halos nasa 1,000. Ito po tsaka ito. Kaya ito po ay malawak-lawak ngayon. Ang ating ha?
Masingawan yun. Yung kantong yun, lagyan mo nga.
Ito. Tataniman ko ito.
Masingawan yung pipino.
Nang. Kaya pag po nagkaig yun talagang marami-rami din po yung ating haharbisin dito. Naghihintay na po yung mga tao sa ano, sentro. <laughs> Nag-aantay eh. Sabi ko, kailan bang ano mo?
Harvest. Wala pa nga akong tanim eh.
Harvest ng gulay ay bago pa lang po. Sige baka po isang buwan pa yun. Ang gusto po nila ay ano ay.
Fresh.
Ang gusto po nila yung mga sariwa po. Yung galing sa ganitong ano.
Yung pagkapitas iluluto na.
Pagkapitas po ba, sariling tanim. Kanina yung napatay ko na yun ay ayos na yun, ito na lang. Dudurugin pa ito.
Ayan, naulan na po. Hindi na po magdidilig. Timing na timing ang aming pagkatanim. Hindi po man lang nalanta ang iba. Ayan po, lurok na ang ulan.
Yan, ang ganda po niyan.
Ganda kong nakatanim na lahat.
Oo nga. Sureball naman na siguro yan.
Ay bukas uli.
Ay, bukas na may pupuntahan ata.
Ay di sa hapon, babalutan natin.
Sa umaga. Ay, sa hapon. Nakasingaw na kaya yan sa hapon.
Ay, oo. Naka 24 hour, ano na, naka magdamag na.
Yung pang-amag. Yung bang pang-amag ay kahit.
Tapos ay inuulan pa.
Hindi, ibig sabihin yung pang-amag ba ay, ano?
Hindi naman sinong ka ano yun. Basta't makasingaw yun ay ayos na yun.
Ayos na yan. Hindi nakakapito kaya yun.
Hindi.
Mga dito ng araw sana ay nabigla din ito. Ano kaya? Hindi epekto yan.
Ay, hindi nga nalalanta oh. May nakita ka bang nalanta?
Wala na.
Hmm. Buhay baga lahat. 0.5.
Ang papatik mo namin. Ano ba oras na?
Sige daw, isa pa daw.
Ano ba yun?
Ganon, dali.
0.5 po tayo.
<laughs> Kulit. <laughs> Mahulog ka dyan.
Mahulog pa sa kanal.
<laughs> O, 0.5, 0.5 ka dyan.
Ano pa, maganda 0.5 ang asaro lang ang dala.
Oo.
Paano? Ginto.
Sige daw. Sige daw, sige daw.
Ay, huwag na. Baka mahulog din sa ano.
Dali, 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 dali. Dali.
Yan. Ito.
Oo. Uso daw yun ngayon eh, 0.5.
Ay, sama ah. 0.5. Ah, ito pala oh.
Kunwari yan yung camera mo.
Ito oh.
<laughs>
<laughs> Baka mahulog. 0.5 po tayo oh.
Huwag kang tumungo.
Ay, mahuhulog nga.
<laughs>
Ay, baka ako natin sa din sa tuod na rin ako yung timbong doon.
Ay, di hukot in the act.
Oh, lahi pa laki oh. Ano naman po. May amag na agad oh. Ano yun?
Gano'n yung damo.
Ang daling magkaamag nung kulay. Ano ko yun?
Huwag mo na kaukabin dyan. Ah. Wala ka nang tataniman ng sitaw.
Di nila ang.
Mm.
Para bukas po ay ano, latag na latag na lang po tayo. Ng mulching po, ang plastic. Ba to?
Nalagyan ba natin yan ng cake?
Meron din ito.
Mm. Ah, anong wala lang ay yung sa baboy.
Hindi na ito.
Ah, mataba pa nga pala yan.
Mataba ng lupa na.
Hindi pa nga pala yan natatamnan.
Yung pati ilagay ko doon sa ano? Pilapil doon.
Hmm?
Sa pilapil. Sa sitaw naman yung iba.
Ah, sa sitaw.
Oo.
Mm.
Dinudurog-durog ko lang po at masyadong magaspang po.
Minadali mo ang pagpatik niyan ay.
Ay di ni ay nagbari lang kanina.
Siya.
Nagbari lang dito.
Barilon.
Tinamaan ako sa likod. <laughs>
<laughs> Patingin nga. Tinamaan ka ba sa likod?
Ako dumapa po ay talagang lampas pa rin eh.
Ay, bakit nga eh, puro butas yung damit mo?
Dumapa nga ako kanina dito ay tinamaan din po ata, daplis lang.
<laughs> Tadtad ah. <laughs> Kagaling.
Ha?
Kagaling.
Bakit ba?
Tinamaan na buhay pa rin.
Abay, may bullet proof ah.
Bulletproof.
<laughs> Bullet proof.
<laughs> Kala ko kung ano nagbarilan, ako'y pinaprank mo.
Bakit ba? Yan si mami po, naprank ko.
Ah.
Yan o.
Ha? Barilan? Yung pala eh.
Akala ito totoo po eh. Joke lang po yun ha.
Eh di pati pala kilikili mo, tinamaan.
Nasaan ba?
Butas.
Disabog yan.
<laughs> Di sabog. <laughs>
<laughs> Kaya gayan niya.
May disabog pala. Ah.
Naligaw na bala.
May naligaw na ba? Bakit ako taas ang kamay mo?
Ang dami wala.
Hop, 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 hop. Okay. Uwi na po kami. Ay. Ikot na.
Maglalaban naman po ng uniform. Bukas ulit ito.
Huh? <laughs> Ulit?
Oo.
May violet pa doon oh.
Oo nga. Palitan ito. Warag ito yung apat na
Nataba na pala yung upo ah.
pantalon ha.
Yung mga upo, kita ko malalapad ng dahon.
Maganda na.
Hmm.
Kulang ang sapat na.
Huh?
Kapit ang kumpara yan.
Uwi na po. Si mami po ay magluluto naman ng ano. Ano tayo mami?
Tinola.
Tinula na.
Tahong.
Tahong po. Ito na ating hapunan po. Ah, mamaya na po ulit.
Tayo po ay magluluto ng tahong para po sa ating hapunan. Lagyan lang po natin ng konting langis. Konti lang po. Ayan. Ayos na po yan. Ilagay po natin ng sama-sama na po ito. Ayan. Lahok-lahok na po yan. Sibuyas, bawang, luya. Wala na pong kung alin ang unahin. Ayan. Lalagay na po natin ang tahong. Ayan. Ang pagkalalaki po ng aking nabili ay napakasarap na rin. Ayan. Pare po ay kasamahan pa ng padalang pera na pang McDo. Nakakaumay na po ang McDo. Puro na lang manok. Maiba naman po tayo. Pare naman pong tahong at pare naman po paborito rin ng mga bata. Lalahukan po natin ng malunggay. Ayan, ang lalaki. Hindi ko po mahalo at ang lalaki. Kaya ka na pong lalagyan ng tubig. Ayan, atin po dadamihan ng sabaw at yan po ay masarap ang may marami ang sabaw. Atin pong tatakpan. Yan, umawas po. Kulo na. Ay, kakasarap. Pag garni palang malalaki masarap. Yari pagkalinis-linis ko na pagkalinis ko na rin kanina. Binaras ko ng steel wool. Pagkabras ko ng steel wool, binabad ko po sa asin. Para sila'y mabuhay uli at sumuka. Oh, laki na rin isang oras. Dagdagan po natin ng kaunting asin at medyo matabang. Kunting-kunti lang po talaga at may lasa na. Ayan. Lagyan na po natin ang malunggay.
Malunggay. Yan, luto na po. Pwede na. Sarap. Nalalaglag na pati po sa shell. Yan. Pag ganyan pong nalalaglag na sa shell, lutong-luto na po yan. Yan po ay hindi na nakakatakot kainin. Minsan po kasi, merong pag hindi maganda ang pagkaluto, ay hindi maano sa tiyan. Kaya pag ganun po, lutong-luto na po pag yung nalalaglag na sa shell. Safe na safe pong kainin.
Nakaluto na po si Mami, oh. Ito po yung tahong. Ay, bigla po nag-burn out ngayon. Yan, may saging po tayo. Yan, oh. Para po yung ano, tira po kaninang tanghali. Yan, oh. Manok po at saka isda. Yan, nini, kain na. Nini. Yan, si Otoy. Bunso, Otoy. Yan, si Mami, oh.
Opo.
Ate, kain na.
Hello po.
Yan, si Kuya, Totoy.
Ito, babae ang kamay.
Hello po.
Yan. Ay, bigla po nag-burn out.
Gusto mo ba?
May solar po tayo. Tsaka yung mga Christmas light po yan, oh, na nagiging ilaw po natin.
Sarap ng tahong, malaki.
Ako po nag-i-edit sa taas ay. Kaya ngayon lang po tayo. Yan, nini, eh. Kain na, nini, yan, oh. Kain na, anak. Bunso, kain na ito.
Bunso, babae ang kamay. Kuya.
Kuya. Oh.
Busog na po ako.
Ha?
Busog ka na?
Ay, sabaw ito, Ariyo. Sabaw. Ikaw nini, sabaw rin nini, oh.
Higo pa, higo lang pa.
Uy, ate.
Okay.
Yan, ito.
Utoy, wag mong anuhin ang manok ko, nasasabawan.
Yan, kain po mga FarmVin. Salamat po.
Dito, nasasabawan. Balik mo dito. Ang ulam pa bukas.
Nini, kainin niya yan. Ubusin mo na yan. Para po yung malaki pala yung tahong ano, mi.
Mahal. 140 kilo.
Ang ay, sadyang kayo.
Ang sarap naman kainin. Malalaki.
Ayos po. Nini, kain, ubusin na natin.
Mahal ang isda. Bisugo ay ano ay.
Kain. Papakin niyo ito.
Bisugo, 300 ang kilo.
Wala na ngayon yung mura. Kaya kakain na lang tayo ng mga gulay.
Kaya naman pala ano-ano eh.
Ano?
Ito yung nata.
Durog-durog.
Bakit?
Kain-kain. Hindi inuubos yung ano
Hindi, sadya.
Yan, ang sarap po na rin ano.
pagkain.
Eh, sa tira baga natin yung kanina tanghali.
Nini, hindi ka na ito, anak.
Huwag mo na lamasin, lamasin.
Nini.
Hindi naman ubusin.
Ano ito, iyo? Tahong ito, ah, si kuya po, mahilig sa tahong.
Wala na.
Ito, yung dalawa ito, yun, oh.
Laman, ano ba kinukuha mo? Laman.
Masabaw lang po tayo.
Laki ay.
Ito po ay ano, laging na-burnout dito. Araw-araw po ata din yung na-burnout na eh. Hindi na po yung Pasko pa. Malamig eh.
Hindi na nag-aalis ng dekorasyon.
Hmm?
Hindi na inaalis. Solar man. Pag binilot kasi yan, lalo magpapating-pating.
Yung saging po, oh. Paulam. Utoy.
Ayaw ko na.
Bakit?
Saba.
Ikaw nini. Hindi, senyorita na nini.
Sarap ng tahong. Tulog ka na.
Malasa ano?
Kaya mo buksan? Abot mo na yan, malaki ka na eh.
Ayun.
Abot mo yan.
Tubig.
Hindi abot.